Ayan mo, kinukuha ng kita para pakita natin kay ano, kay Buboy. Oo, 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 oo.
Eh, sabit mo na lang yung isang ganyan, eh. Nakahuli ako.
Mo ano ba ginagawa? Binubulabog mo eh.
Wala eh. Wala.
<clears throat> Para kang naglalaro lang eh.
Ganyan lang, oh, ano. Simple lang.
Turuan mo nga, master.
Okay na. Oo nga, no.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Kanina ka pa, ha, loko.
Huli pa ngayon.
Kasi di ka marunong eh. Kasi dapat sa'yo lambat eh. O tingnan mo, pati pagkuha, di ka marunong.
Hindi, kala ko may tourist
Yung nakapanty lang yata alam mo sa
<clears throat> Tingnan mo, gusto mo pang ibalik.
Ang dami palang laman sa itong isa.
Marami yan. Kumulo, basta mo kumulong gano'n. Yan yan. Yan o.
Ang daming isda.
Pero sa libat yan.
Gumagalaw pa yun, oh.
Ang ginagawa ko naman, yung halo, inihahalo ko, tapos
Yan doon. Yung halo, oh.
Tala.
tinatanim ko lang. Ang dami naman kumain.
Bantay lang. Yun talaga yung pinakamalaki yun. Yung maliit ay, no. Uy, nagalaw pa pala yun.
Putang ina mo.
Magalaw ba, Angelo?
Yun, no?
Inapakan na.
Ayun, marami dyan oh.
Bumubulwak.
Yung maliit eh. four, five, six, seven. Uy, bantayan mo na.
Ah, pinakamahirap hulihin ng puta na, palaka.
Walang gurami dito.
Sa sapa. Marami.
Mon, saan pupunta, Mon? Upload ko sa ano to. YouTube! Balbino in the house!
Sabi na, habang andito ka, habang namimiwas, may isang bote ka ako, sabihin mo dun sa kasama mo, oh, i- ihaw mo yan, pulutan natin.
Ah, ikaw talaga ah.
Oh.
Palaging alaksing ko sa'yo eh.
Ay, sigurado kung talagang ano, ay, may, may talagang ihaw.
Hmm. Kung si Edmond nga yan, pagkahuli, babalik din ulit.
Baka si Ninoy dito na magkakarakarate no. Nang
Karating na yung mangga.
<laughs> Yan!
Hinahal mo yan. Pinapasok daw ni ano eh. Ni Boboy sa kulambo eh.
<laughs> Pati siya. Kaya umuwi ng di oras yun eh.
Maya-maya ang putang ina Edmond. Hindi ba
O, di ba? Simpleng-simple.
Oo, oo, oo.
Mo, ano ba yan? Hawakan mo. Huwag ka mandiri.
Sipay, oh.
Eight na sila, eight, eight.
Tinda na kayo sa palengke mamaya.
Ano ka ba? Pag ganyan ka konti, di pinapansin.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Two, three, four, five, six, seven, eight. Ilagay ko sa mukha mo yung isda.
Ano ba? Mahirap ba, bay? Meron na?
Kuya Edmond, ganun yung isda sa mo.
Mga walang iya, nangyari. Ang ibig mo sabihin, dahon lang yung nakuha ni Bay sa pamimingwit niya.
Yan pala ang alam mo ah, napakayabang mo ah. Ayan, dahon lang pala ang kaya mo kunin, <laughs> animal ka eh.
Tapos pagkakalato pa kay Buboy.
Kala ko, has, hindi ah. Eh, hindi ko, hindi ko na ipagmamalaki yan.
Ah.
O, sabihin ko, putang ina, nagmalaki doon. Dahon ang nahuli. Ayop.
Hindi nahuli naman.
Ikaw nga, wala nga daw man eh.
Di bali, at least wala talaga. Eh ikaw, minsan ka na nakahuli, dahon pa.